Guys, mag-unbox ulit tayo. Bonavita. Bonavita eight in one Coffee Drink Mix. Try natin. Magtitimpla tayo nito, guys. Sabi dito, masarap daw ito. Masarap pampatulog. Tsaka yung may mga, pag may mga problema ka sa iyong katawan, um, maigi raw to. Kaysa mag inom ka ng mga maraming sugar, dito ka na lang sa Bonavita. Try natin, guys. Ayan. Sampu ang laman. Ito. Inom tayo. Buksan natin. Ayan. Ayan, guys. Ayan natin ng water, hot water.
No.
Ayan. Ito ay nakakatulong, nakakapagpatulog daw to. Halimbawa, hindi ka inaantok or may insomnia ka, uh, inumin mo lang daw to. Try natin, guys. Tsaka, maraming pangako tong kape na to. Subukan natin tong mga pangako niya kung um, talagang effective at saka kung effective sa akin, guys. Ano kaya kung ang pangako nito ay yayaman ako? Char! O kaya, makakakilala ako ng papa, guys. Char. Charot. Mm, fairness, masarap ah. Yan ang la, yan ang kanyang itsura. Wow, sarap talaga. Sarap. Medyo mapait-pait na maano. Sarap, guys. Ay, pala. Kagulat naman. Ayan. Ay pa. Ay. Ayan, partner natin ito. Sige, kuya mo kumain na.
Mm.
Partner. In fairness. Sarap to ah.